Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magandang hapon Pilipinas, magandang hapon Bangsamoro. Ito ang Ulat Bangsamoro, maghahatid sa inyo ng mga impormasyon at kaganapan patungkol sa Bangsamoro Parliament. Narito ang Balitang Parlamento sa linggong ito. Inaprubahan ng Committee on Finance, Budget and Management ang panukalang naglalayong magtatag ng isang Unified Budget System para sa Bangsamoro Government kasunod ng mabusising deliberasyon sa panukalang Bangsamoro Budget System Act. Ang iminumungkahing batas ay mag-oobliga sa maagang pagsusumite ng mga panukalang budget ng mga ministries, agencies at opisina sa B A R M M. Pinatitibay rin nito ang kapangyarihan ng parlamento na mag-aproba ng mga pondong gugugulin at titiyakin ang pananagutan sa paggamit ng mga pampublikong pondo. Sa ilalim ng naturang panukala, magtatatag ng isang Bangsamoro Budget Coordinating Committee na magsisiguro ng epektibong proseso ng pagbabudget sa pamamagitan ng pagtatakda ng mga alituntunin. Binigyang diin ni C F B M Chair Kitem Kadatuan Junior ang kahalagahan ng pagkakaroon ng sariling sistema ng pagbabudget sa rehiyon na nakaangkla sa mga pambansang alituntunin at regulasyon. Ayon pa rito, sa pamamagitan ng panukalang batas ay magkakaroon ng malinaw na mga hakbang ang rehiyon hinggil sa pagsasagawa ng mahusay na proseso ng pagbabudget at magbibigay daan upang magkaroon ng maayos na sistemang pinansyal ang Bangsamoro Government.
Bangsamoro Budgeting System Act Na encapsulate na natin kung ano yung mga steps sa budgeting process. So we have your budget preparation, budget legislation, budget implementation, as well as budget accountability. Meaning to say, pag meron tayong codification and in fact batas ng yung mga steps, how do we conduct an efficient uh, budgeting uh, process, then hindi na natin uh, hindi na nalilito uh, yung the people as well as the members of parliament and also the ministries on how, on what steps to take para ma-enact yung yung budget. So uh, inisa na natin siya, hindi na different circulars, hindi na different uh, laws and uh, so on and so forth.
Pinangunahan ng Committee on Rules at ng Committee on Environment, Natural Resources and Energy ang isang roundtable discussion upang mangalap ng mga impormasyon mula sa mga eksperto at iba't ibang sektor hinggil sa panukalang pagbuo ng Lake Lanao Management Authority sa B A R M M. Nilalayo ng Parliament Bill Number three five two na bumuo ng Lake Lanao Management Authority na siyang mangunguna sa pagbibigay proteksyon, rehabilitasyon at pagtatag ng pundasyon upang pagtibayin ang suporta para sa Lake Lanao. Sa isinagawang konsultasyon, nagbigay ng komento at ilang mga rekomendasyon ang mga kinatawan at eksperto, kabilang narito ang pagbuo ng isang governing body na binubuo ng iba't ibang stakeholders na may malinaw na responsibilidad, pananagutan, pagpapaunlad at regulasyon ng Lake Lanao. Ang Lake Lanao ay ang ikalawang pinakamalaking lawa sa Pilipinas na nagsisilbing pinagkukunan ng kabuhayan ng mga residente sa probinsya ng Lanao del Sur. Ito ay nagsisilbi rin bilang pangunahing pinagmumulan ng kuryente sa Mindanao. Sa ilalim ng panukala, bubuo ng isang pinag-isang plano sa pamamahala ng Lake Lanao na magsisilbing gabay ng Bangsamoro Government at ng mga lokal na pamahalaan sa pagbuo at pagpapatupad ng mga plano, programa at mga proyekto para sa lawa. Ang panukalang batas ay tinukoy ni barmm Chief Minister Abdulraof Macacua bilang isa sa pangunahing prioridad na batas na layong maipasa bago ang nalalapit na eleksyon sa Oktubre. Ayon kay Member of Parliament Alirakim Munder na siyang nanguna sa konsultasyon, plano ng komite na makapagsumite ng kanilang report sa plenaryo ngayong Setyembre.
It will uh, play a big impact to our constitu- constituent here in Lanao del Sur, especially the the fisher folks and the also the tourism and the electricity. Siguro baka magkaroon din ng mas lumakas pa yung sa electricity, electricity natin. And yung pag-preserve talaga ng Lanao del Sur, like I have I had said earlier, yung mga may mga Maraming endangered species na nandyan sa ano na medyo yun nga wala na, pero sabi nga kanina ng resource person na pwede pang ma-revive.
Labing isang panukalang batas na layong magtatag ng mga ospital sa B A R M M at bumuo ng mga programa para sa mga batang may espesyal na pangangailangan ang inaprubahan ng Committee on Health ngayong linggo. Aprobado ng komite ang mga panukalang batas na layong magtatag ng bagong ospital sa mga bayan ng Talayan, Datu Piang, pati na rin ang pag-upgrade ng ospital sa bayan ng South Upi na pawang nagmumula sa probinsya ng Maguindanao del Sur. Aprobado din ang mungkahing pagtatag ng ospital sa mga bayan ng Buldon at sa Bongo Island sa Parang at ang panukalang pagpapalawig sa Datu Odin District Hospital sa probinsya ng Maguindanao del Norte. Ipinasa rin ng C O H ang mungkahing magtayo ng kauna-unahang ospital sa Special Geographic Area pati na rin sa bayan ng Languyan sa probinsya ng Tawi-Tawi. Kabilang din ang panukalang nag-aatas sa lahat ng pampublikong ospital sa B A R M M na magtayo ng dialysis unit na magbibigay ng libreng serbisyo para sa mga indigent patients sa rehiyon at ang pagkakaroon ng dialysis center sa Cotabato Sanitarium and General Hospital. Ilan pa sa mga panukalang batas na inaprobahan ng komite ay ang pinagsamang panukala na nagmumungkahing bumuo ng isang komprehensibong programa para sa mga batang may neurodevelopmental disorders at iba pang espesyal na pangangailangan.
For example po, yung sa dialysis, there is a, a huge increase of cases na na nagkakaroon ng uh, nag I mean nag nag-undergo dialysis. Ang mga patients po na nag-undergo ng dialysis ay merong tinatawag na chronic kidney disease stage five or kidney failure. Pag once nag-kidney failure na po ang pasyente, kailangan na po ito mag-undergo dialysis. And during our public consultation, nakita po talaga natin yung rises of number of cases na may uh, kidney failure po.
Sa kabilang dako naman, nagpulong din ang apat na komite ng Bangsamoro Parliament upang talakayin ang ilang mga mahalagang usapin at upang tugunan ang mga isyo sa Bangsamoro Autonomous Region. Sinimulan na ng Committee on Accounts ang pagtalakay para sa panukalang budget ng Bangsamoro Parliament para sa taong twenty twenty-six. Sa ginanap na pagpupulong ng komite, nagpresenta ang mga service director at mga chief ng kani-kanilang accomplishments at budget utilization mula Enero hanggang Hunyo ng taon, pati na rin ang panukalang budget para sa susunod na taon.
Magko-caucus pa kami ng mga other members kasi sabi ko nga, chairman lang ako pero hindi ako ang nagde-decide for the Committee as a whole. Kumbaga, mayroon pa kaming caucus kung kailangan kami mag-schedule for budget deliberation to give the other members of parliament, even non-members can participate para kung anong gusto nilang tanungin, bakit ganyan, bakit ganyan, para everybody is welcome. Para walang masabi na may tinatago na po uh, budget o ano pa man. Para lahat may, may freedom to ask. Kumbaga, bu- para bukas ang libro sa lahat.
Sa iba pang bahagi, dalawang resolusyon naman ang inaprubahan ng Committee on Basic, Higher and Technical Education. Una na rito ang resolusyon na humihimok sa Office of the